Panalangin. Walang dudang mga Muslim nakita ng personal o napanood sa telebisyon, kung saan ang isa o maraming mga Muslim na nagtutungo sa isang direksyon, nag-umpisa sa pagtayo, pagyuko at pagpatirapa na kung titingnan mo ay animo tumigil ang mundo sa kanilang paligid. Ano ang panalangin ng mga Muslim? Ang panalangin ay nagtataglay ng pinakamahalagang posisyon sa Islam sapagkat ito ang pinakamahalagang paraan upang lumapit sa Panginoon, ang manalangin at sumunod sa Kanya. Inatasan ng Panginoon si Propeta Muhammad at ang lahat ng mga Muslim na magpatirapa at lumapit sa Kanya, 96:19. Sa dahilang ito kung kaya ang panalangin o pagdarasal ay ang pangalawang haligi ng Islam matapos ang pagbigkas ng pagpapahayag ng pananampalataya. Si Propeta Muhammad ay nagsabi, ang Islam ay binubuo ng limang mga haligi: pagpapatotoo na walang ibang Diyos kung hindi ang Allah at si Muhammad ay sugo ng Panginoon, pagsagawa ng obligadong panalangin, pagbigay ng zakat, at paglakbay sa landas tungo sa sagradong bahay at pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, Al-Bukhari, 8. Ang Islam ay nagtuturo na ang Muslim ay gagantimpalaan sa kanyang panalangin ayon sa bigat ng kanyang pagpupursige na dalisayin ang kanyang puso, pag-iwas sa mga maaaring makaagaw ng konsentrasyon sa panalangin, taos-pusong pagpapakita ng buong kababaang loob sa harap ng Panginoon at paglapit sa Kanya. Sa ganitong estado mararanasan niya ang kapayapaan at katahimikan sa kanyang presensya. Sa katunayan, panalangin ang pinagkukunan ng kaligayahan ni Propeta Muhammad, La. Kaya naman, ang Quran ay nag-uutos sa mga Muslim na magsagawa ng panalangin sa pamamagitan ng pagsasagawa ng buong katawan, kasama ang puso, ang isip at ang kaluluwa at hindi nilimitahan sa ilang pisikal na pagkilos. Kung isinagawa sa ganitong paraan, ito ang pinakamainam na kaparaanan sa paggawa ng mabuti at pag-iwas sa kasalanan. Sa makatwid, ang pag-alala sa Panginoon at pagtawag sa Kanya ang pinakamainam na maaari at posible na magawa ng isang nilikha. Nasasaad sa Quran.
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Sa mga nag-aakala na ang panalangin ay isa lamang na pisikal na ehersisyo matapos ang paghuhugas at kalinisan ay nabigo na mapagtanto na ang mga galaw at pagbigkas ng maikling mga talata na kung saan pinapupurihan ang Diyos ay paraan ng pagdakila at pagkilala sa kanyang kadakilaan.
Katulad halimbawa, sa mga salita na binibigkas ng nananalangin kapag siya ay nakatayo, sa paggalang at pagpapakumbaba sa panalangin, habang itinataas ang kanyang kamay ay Allahu Akbar, ang Allah ang pinakadakila. At siya ay yuyuko, nagpapakita ng buong kababaang loob at pagkilala sa kanyang kadakilaan, binibigkas ang Subhana Rabbiyal Adhim, papuri sa aking Panginoon, ang pinakamakapangyarihan, at siya ay magpapatirapa. Nag-aasam na mapalapit sa kanyang Panginoon at sa pagtugon nito sa kanyang panalangin, sa pamamagitan ng pagdaiti ng kanyang mga tuhod, kamay, noo at ilong sa sahig binibigkas ang Subhana Rabbiyal Ala, papuri sa aking Panginoon, ang kataas-taasan. Kung kaya ang lahat ng galaw sa pagdarasal ay hindi lamang basta pagkilos at pagbulong, kung hindi ito ay mga mabiyaya na sandali, na nag-ugnay sa mananampalataya sa kanyang Panginoon at tagapaglikha kung saan nagmumula ang kanyang kaligayahan at kanyang pag-iral. Inuutusan ng Panginoon ang mga Muslim na magdasal ng 5 beses araw-araw sa takda nitong oras. Maaari nilang isagawa ang pagdarasal saan mang lugar, ngunit hinihimok ang mga ito na sa moske ito isagawa upang pagtibayin ang ugnayan ng komunidad, mapalalim ang kanilang relasyon at magtulungan ang bawat isa sa mga usaping pangrelihiyon at pagtutulungan dito sa mundo. Hinihimok din sila na magsagawa ng mga pili sero boluntaryong panalangin hanggat maaari. Ang mga Muslim ay nagdarasal sa direksyon ng Kaaba, ang malakwadrado na estruktura na matatagpuan sa loob ng banal na moske sa Makkah sa kanlurang bahagi ng Arabian Peninsula. Ang Kaaba ay orihinal na itinayo ng ama ng mga propeta, katawagan kay Abraham, As, at lahat ng mga propeta ay naglakbay papunta dito. Ang Kaaba ay isa lang estrukturang bato, ngunit ang Panginoon ay nag-utos sa mga Muslim na humarap dito sa oras ng pagdarasal upang magsilbing sentro, iisang direksyon, ng lahat.